Hello, magandang araw sa lahat. Bumalik tayo dito sa bukid. Ito at ating uh, sinilip itong uh, natitirang limang punla, limang lata ng sibuyas ano. Ito na yung huli. So pinapatubigan ito ngayon. O, araw ng patubig sa kanya. Ayan na. Ito na lang yung natitirang uh, punla natin na sibuyas ano, limang lata ito. At uh, hindi pa nga naililipat, pero ang schedule nito sa paglipat, sa pagtanim ay sa January twenty-eight. Ang schedule po nito ng uh, pagpapalipat natin para maitanim na. Ayan na, ayan si Coach Mang Humberto, ayan. At uh, nagpapatubig nga siya dito. At yun na nga, okay na, natubigan na lahat. Ayan, ganyan lang ho ang pagpapatubig dyan. Kusang sisipsipin ng uh, ng kinatatayuan ng uh, sibuyas yung tubig ano. So hindi kailangan na uh, paabutin sa sibuyas ng tubig. Kusang sisipsipin ng lupa yan. Ayan, ganyan lang. Uh, para siyang naglalaro. Ayan, sinisipa-sipang mga tubig para mabasa yung uh, gilid ng uh, punlang sibuyas at sisipsipin naman ng lupa. Ayan guys, no. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ito, in-update ko kanyo, in-update ko kayo dito sa limang uh, latang sibuyas na ating uh, huling uh, batch ng uh, punla. So, yeah. At sino yung may birthday dyan at naghahanda-handa sila dyan sa ano? Parang Perla? Ilang taon na siya? sixty? sixty. Magkakaroon na siya ng card. Oh, ito guys, no. I-update ko kayo sa first batch na sibuyas. Ito ho'y dalawang lata lang naman. Ayan, first batch ng sibuyas. Yan, lalaki na. Ayan ho. Tignan nyo, oh, ayan oh, pwede ng laso na. Ayan, lumalabas na yung laman oh. Oh. Ayan guys, ano. Ito yung aming uh, first batch ng uh, tanim na sibuyas ano. Ayan, uh, magkatabi lang sila nung uh, last batch na limang lata na punla. Ito ililipat pa to guys sa twenty-eight January. So ito, samantalang ito malapit na itong uh, mapakinabangan na. Ayan. Ito magkakatabi lang ito eh. Ito naman yung uh, second batch. Pero mga yung ano itinanim nung nakaraang araw. Ito siya. Eh, buhay na siya. O, buhay na. Nakatayo na rin sila, no. So napadiligan na ito nung uh, nung nakaraang araw. Oo, nung nakaraang araw pina diniligan na to, pinatubigan na. Ito po yung uh, second batch. Bali siyam na lata to. Ayan. Ayan. Ako ay pumunta dito sa bukid upang uh, i-update ang mga tanim nating sibuyas. At yung uh, mga munggo, yon, lalaki na yung kulay berde na yan, mga munggo. I-update ko kayo dito sa ating uh, munggo. Ating munggohan, ano. Ayan, uh, nandun si Coach Mangyan Berto. At uh, nag-spray siya, in-spray niya ang ating uh, tanim na munggo. I-zoom ko. Ayun siya. Saan na ba siya? Wala. Ayun. Huli ka. Ayan, in-sprayan niya ho. Sa mga insekto. Sa mga uh, sirain ng ating mga tanim, ano. Ayan. So medyo malawak-lawak itong uh, sprayan niya. At kaumpisa pa lang niya. Ganito ho ang munggo, ano. Hindi pantay ang uh, pag uh, ang pagtubo. Uh, Kaya merong lugar na wala, meron makapal, ganun ho. Kasi sinasaboy lang ang butong uh, munggo. Sinasaboy lang po yan. Hindi katulad po ng palay, katulad nitong sa aking uh, likuran. Yan, ay uh, isa-isang uh, itinatanim yan. Hindi naman isa-isa. Uh, kumbaga halos nakalinya sila. Ano? Mano-mano. Ang uh, munggo po ay uh, isinasaboy lang. Ayan na siya. Ayan. Medyo siguro mag-spray siya dito baka mga dalawang oras. So ito na nga. At uh, muling nagpapasalamat si Coach Mangyan sa lahat ng mga sumusuporta sa ating uh, channel, ano. Sana huwag kayong magsawa sa pagsubaybay. At uh, hanggang sa pag-ani ng ating mga pananim dito sa bukid. Thank you guys for watching. Bye bye!
So guys, ang lakas ng hangin dito sa bukid, ano. At uh, atin nang lisanin ang uh, bukid. At tayo uh, lalarga na, magpabayan na tayo. Napakalakas ho ng hangin dito. At tingnan mo mga dahon, no. Kaya yung cellphone eh maingay pag tinatamaan ng hangin. Ayan. So paalam na tayo, no. Lalarga tayo. Let's go guys.